Ito na lang.
Pero yung dito, yung dito pare, eh, hindi yan makakain kasi pagka nagluluto si Mother, yung condiment kailangan dito nakaharap. Na. Island. Bale dito yung takip, no? Takip dito, dalawa, dalawa dito. Tapos dito yung kanyang ano, yung...
Shout out Marlene, Heide, uh, Bebe, Neil, and John John.
Kain po tayo.
Oh, daming sabaw ba, Master? Mother! Ay, Mother, magluto yata. Yan, maingay. Kuha ni, Ma ni Mother to ah. Anong pinare-repair?
Yan, boss.
Oh, Master, good morning, Master.
Good morning, good morning.
Ah, Vitas Project po tayo ngayon. Eto.
Good morning mga tropa!
Ah, island po yung ginagawa ni na Master dito. Plywood. Plywood na three fourth po yung materials na ginagamit natin. Ayan. Naka, alos nakamasilya na po yung ating ano, ceiling. Nakaliya na to? Ayan, nakaliya na po. Tapos nagpa-extra si Mother ng ano, nagpa-extra si Mother ng kanyang mga upuan para repair yung pagka-varnish niya. Ayan ah.
J J.
So, tapos po yan, pwede nang install yung ano, yung quartz na lalagay natin dito sa island. Ayan oh, sopas.
Sopas.
Nagluto si Mother ng ano, sopas ah. Merienda daw ng mga tropa natin dito. Master, may sopas tayo ah.
Ah, boss.
<laughs>
Wala pa, sir.
Tama-tama, mamaya uulan, mamaya hapon.
Ah.
<laughs> Sopas.
Pandasal kay J R.
Ah. <laughs> Ah, gusto gusto ng sopas ni J R.
Pabukas, boss.
Tapos papatong to. Bali yung, yung height po niya nasa ninety, ano master? ninety centimeter. Tapos yung lapad niya ninety rin. Yung haba niya nasa ninety o one hundred ninety-five centimeter po yung lapad dito. one ninety-five. ninety ba?
ninety.
ninety, ninety, ninety yung height.
ninety-one point five. thirty-six inches.
Tapos dito, ninety rin. Ito, ah, uh, ninety-five po ang pinaka-finish ng ating ano, granite. Ano, ano pala, quartz pala. Quartz lalagyan natin dito. Dito, yung kanyang ano, uh, condiments. Ano po siya, drawer. Yung dalawang side. Tapos yung sa gitna, ano lang po, yung takip lang. Lalagay natin sa gitna niya. Dito naman sa uh, pinaka-harap niya po yun dito. Lalagay tayo ng fluted. Fluted pa. Tapos meron siyang cove light dito sa ilalim. Meron siyang steel pipe na lalagay natin. Pinaka-cove niya. Fluted panel po yung dito. Hmm. Kami na pa.
Ito ang drawer ta kanyang geni, boss. Buo yung siding na geni niya. Open niya, geni ang pokal.
Awa, awa, awa. Hmm.
Buya geni. Ipo pa geni gulot.
Gulot. Katang gibata kang boss cooker.
Wala, detang gengeran.
Awa. Hmm.
Open niya geni. Ah, ay sarado pala yung geni. Inta mong geni yang makabuklat kanya.
Pakabusli, awa. Bali, ano, side lang. Side lang makay.
Yung drawer guide na. Dua keni, may itong lalam.
Mm. Pero yung dito, yung dito pare, hindi yung makakain kasi pagka nagluluto si mother, yung condiments kailangan dito nakaharap.
Ah, okay.
Na. Pwede mo ng palaman, master, ha?
Mm.
Sequel. Ah, para matibay. Ah, ito na yung ano natin, ang sopas natin kay ate, ah. Maraming maraming salamat po. Ay, mother, good morning, mother.
Good morning. <laughs>
Ayan, nagbigay na naman si mother ng ano, libreng ano, merienda.
Merienda na kayo para mapagod.
Ano, tuma tumataba na si master dito, ah, master.
Ah, boss, bukas, holiday.
Kahapon, ano, kape.
Master, makalive ka po.
Ayan. Maraming maraming salamat sa libreng sopas ni mother.
Sopas, si mother.
Ito, ah.
Patong Teddy.
Ah, merienda pa. Ayan, mga boss, merienda po tayo.
Hmm.
Yun, meron pang ano.
Paminta. Tsaka, ay, lagay rin pa. Merong ano yan. May stick rin. Baka matuyo.
Diyan ka muna. Pako! Pax mo na eh.
Antayin mo dito.
Pantay, pantay.
Ayan. So, sama namin si Ma'am Joy. Kumakain. <laughs> Naka-video ka.
Mag-video ko pala kanina.
Shout out mo pare ang anak mo.
Nabanggit ko.
Ah.
Shout out Marvin, Heide, uh, Bebe, Neil, and John John.
Kain po tayo, ma'am.
Ang nga po.
Napakabait po ng ating client dito.
Ang nga po.
Ah, uh, oh, maraming ano, maraming libreng ano, merienda.
Bisa ko po tinda kaliya pa.
Hmm, pare-pare master.
Ito niyang kay. Bisan
Okay na po ini po tayo na kayo makaparobo. <laughs> Maluga kami.
kapag ka na. Kaya ka makapag-obra mo. Hmm, hindi. Ito.
Maluga kayo pa. Dami nga matutod na.
Ay, ito ito.
<laughs>
Kaya ako minsan, tangkay patami nga, no, dito tudo, lala makalbe ko bibi.
Ah, opo.
Kaya ako, wala mo, kaya ko.
Liston. Namili tayo mga boss. Gagamitin ni Master sa mga drawer tsaka sa mga takip ng cabinet dun sa island. Yan, bumili na, bumili na tayo ng semi-gloss para sa pinaka-finish ng ating pintura. Karin ka? Ah. Tsaka yung ano, drawer guide. Dole tupad. Uniform mo, ano ah. Ah, ano ka, tupad sa pangarap. Ito, Master, ito, drawer guide. Yan yung ating ano, yung ating island. Bali dito yung takip, no? Takip dito, dalawa, dalawa dito. Tapos dito yung kanyang ano, yung drawer sa ano, condiment. Bali dalawa po yan. Sa dulo.
Dito naman yung ating fluted. Fluted panel. Tapos pwede nang ilatag yung ano dyan, porch.
Jar. Parang baris na nakam. Ay, ito pa isang
Ay, meron pa tayong halo-halo ah. Salamat ate. Ayan ah. Na ano natin, nahabol natin yung libreng halo-halo ni Mother. O pare, tapos na kaya? Halo-halo?
Tatapos lang, boss.
Ayan ah. Iba talaga si Mother. Silignum, colorless. Ayan, yung ina-apply ni ano, J R dito sa island. Kailangan ma-treat natin ng ano, anti-anay yung, uh, yung plywood na ginamit natin bago natin nilagay yung ano, quartz. Para safety sa anay, ano, uh, J R. Yan, habang tinitignan ka ni Mother. Tinitignan ni Mother yung kanyang island.
Ay, di alim eh. Tagal yarin.
Lagi yan?
Hindi me.
Para king kay alignment.
Silignum po ang nilalagay natin. Tapos si Master, yung ginagawa niya yung ano, yung condiments. Lagyan ng condiments ito. Drawer. Drawer po yan. Lalagyan ng condiments. Bali dalawa. Tapos meron daw dito, Master ah. Sabi ni Mother, shelves.
Sure.
Yan. Para daw maraming lalagyan na ano, na uh, spam. Ah, Mother, ah, Master.
Ay, pwede pwede.
<laughs> Maraming ano, lalagyan ng delata galing U S. <laughs> Corn beef. <laughs>
Yaw. Yaw.
Ah, tapos na yung ano ni Mother, yung kanyang ano, yung kanyang pina Doco paint varnish.
Yan ito kasama niya yung flyboard eh.
Ano ano yan?
Bayad eh.
Kumain na kasi kain na.
Plywood eh. Mabigat yung ano, plywood kaysa sa plyboard. Pero mas matibay yan.
Matibay na matibay yun.
Doble man eh, J R. Para siguradong uh, yung yung ano hindi di maka ano hindi maubos yung kahoy.
Kaya lang nga ni Castro, kaya ni.
<laughs> Pati yun, no? Yung ano, ito yung kahoy na to, no?
Kaselo na naman ni nga ni, alayang dalanan kaya ni.
Balikan ko pa si Bayan na tapos.
Oo, kahit kang, hanggang kamisan mo.